My style is ridiculous, ridiculous.
Yan mga idol, welcome back again sa aking YouTube channel. Yan, bali papalipad tayo mga idol ng saranggola. Yan, lawin na parating Pilipinas mga idol. Yan. Shoutout kay Tropang J C. Yan, talaga naman. Ito ho ay kanya mga idol. Paliliparin lang namin din sa aming parangan din eh. Yan. At sa mga bago pa rin sa channel ko mga idol, baka naman subscribe nyo naman yung channel natin mga idol. At maraming maraming salamat. Pasensya na kayo. Madalang tayong mag-upload dito mga idol. Yan, bali, lalakadin lang natin itong ating paliparan mga idol. Yan. Medyo malakas ang hangin mga idolo. Kasarap-sarap magpalipad. Kahit bumagyo na. Ang date natin ngayon mga idol ay seven lang toy.
Eight. Eight.
A siyete lang mga idol, a siyete lang.
Tingnan nyo, eight na nakalagay. Eight.
Yan. So,
Eight.
oh, happy mansari sa inyo. Sana all may, may mansari.
Seven kahapon ha. Eight ngayon.
Yan.
Ano handa nyo?
Yung handa nyo. Tuyo. Una kayo, una. Una kayo, una. Yan, mga idol. Naglalakad na tayo mga idol. Shout out sa naliligo na nagbubuhangin. Yung po mga idol, yung mga nagbubuhangin mga idol, yan o. Yo, shout out sa inyo, shout out. Oh. Oh, shout out oh. Oh. Ah, ang saya. Boy, so, boy, boy, may kukunin tayong pamprito, boy. Boy, ah, may pamprito tayo, boy. Oh. Kunin mo mamaya, boy. Pangprito. You know, mga idol, oh. Eh, napakaangas. Mga idol, bali, ito, naglalakad na tayo, mga idol. Kanina pa nga pala tayo naglalakad, ano. Yan. Ang magpapalipad po ay si Tropang Miggy. Nawala na si Baby Face, mga idol, eh, no? Sobrang napaka-energetic mo, Kuya Franz, ngayon. Uy, ang ganda ng simoy ng hangin. Simoy ng hangin! Alright! Yan. Welcome to my paliparan, mga idolo. Yan. Yan po, ganyan po kaganda ang ating paliparan, mga idol. Yan.
Bali, tatawid yata po ni Miggy Boy ang saranggola ni J C. Yan. Tay, sinong gumawa niyan, tay?
Si Kuya Fran.
Si Kuya Fran. <laughs> Ah, mga idol, oh. Wow, kita nyo ang ating paliparan, mga idol. Wow. Sobrang lawak ng ating paliparan ngayon, mga idol. Yan po ang sinalanta ng bagyo. Anong pangalan ng bagyong yan? Ah? Hindi ko rin tanda eh kung anong pangalan ng bagyo eh. Yan. Yan, shoutout po sa mga nagbubuhangin, mga idol. Yan po. Mga pinsan ko po yan, mga idolo. Yan, shoutout kay Miggy Boy. Yan, shoutout sa mga nag-comment last post natin, mga idol. Yan ang mga comment nyo, mga idol. Shoutout sa inyo. And maraming maraming salamat sa mga panonood nyo, sa tuloy na pagpas patuloy na pagsuporta sa akin, mga idol. Yan, maraming maraming salamat. Yan po ang saranggola ni Tropang J C. Gawang Kuya Franz T V. Boy, alam mo na magpalipad ng lawin, ha? Yan. Boy, bandara-bandara ito ha. Baka magkakiling ay makakondya sa kahoy na yan. Dito pa, dito pa. Yan. Kasi baka magkakiling ay dyan pumunta. Ayos ba para sukat yan? Kitang-kita yung design. Oh! Wala eh. Adjust mo nga ng konti. Tulos! Tulos! Banda rito ka, Toy. Ops. Hey! Okay na yan!
Ng hangin. Babae, babae, babae! Lulusay, lulusay, lulusay! Balik. Boom. Dito, dito, dito. Akong kukan.
Replay ko na.
Naka-play niya na.
Ah.
Hatak! Hatakin mo! Hatakin mo! Tabi! Tama na, wala na! Tabi! Oh, hatak, hatak! Ano?
Hmm. Ayos na. Parang napasadya na ko.
Tama lang yan, pag wala yan, eh, pag tumitirik. Bigat ng ulo.
Papagaan pa nga yun, kuya. Binawasan ko yun.
Ayos na mga idol. Nasaan na si Miggy Boy?
Ang lakas ng SUMBA. Grabe tayo.
Ngayon lang ulit napalipad yan.
<laughs>
Ay, isang buwan din yan.
Ayos na mga idol. Tuwan-tuwa si Miggy Boy. Si Miggy Boy mga idol oh. Tuwan-tuwang maglulos. Oh, dito na! Lulus eh! Tao lulos! <laughs> Hmm. Ah, nakakon siya, take.
Nakatape.
Ano ba? Isa, dalawa. Naka-take three. Nakatatlo mga idol, nakatatlong talang siya mga idol. Ah, napakatayog na mga idol. Hindi ko na makita sa screen. Yan. Yan pala siya eh. Ay. Napakatayog na mga idol. Hindi makita na nagbe-blurred siya mga idol. Kapag kasi makulimlim eh. Ayan. Mga idol oh. Nandito na si Batang Miggy oh. Ayan ang ating piloto oh. Ah.
Ayos eh.
Ano masasabi ni Batang Miggy?
Maganda, maganda.
Maganda, maganda. Albarin mo na kay G C. <laughs>
Taktang ganit.
Oh, makakatayog mga idol oh. Mapakatayog. Oh. Ayun. Nagbe-blurred lang pag sinusum na mga idol. Palibasaan ko natin. Sama ng panahon. Ano. Nagbe-blurred siya. Ayan. Ay, mga idol, nandun na siya sa katayugan mga idol. Yan na siya. Yan. Wala nang hangin na. Pabago-bagong hangin. Kaya bumaba na. Yan. Ahon. Ang lakas ng SUMBA.
Ah, wala.
Ay. Napakalakas ng SUMBA niya mga idol. Ang SUMBA ho niyan ay Mountain Dew. Ay.
D L Y yan. L D Y na mga ganina eh.
Hindi alway daw naman eh. Nagbi-blur talaga gawa ng hangin.
Maganit pa. Sarap nito ibaba. Ganito ka ganun.
Oh. Oh, mga idol, nasa katayugan na yan.
Yung yung tipong dudulas ano. Paso.
Nagbi-blurred siya mga idol, ayaw niya mag-focus eh.
Ano? Ayaw niya sa ten times.
Wow! Wala na itataas.
Ay mga idol. Wala nang itataas. Ayos na, mga tropa bits natin dyan! Eh! <laughs> Nakapagpalipad na naman.
Kaya pa pala yung sticker ko yung nilagay na.
Oo. Ah. Shout out, shout out niya si Kan, si paring Kan.
Shout out.
Paring Leonard, shout out!
Kuya Leonard, pumunta ka dito, wala kami pasaw.
<laughs> Kuya Boss Leonard, wala kami pasok. Ingkit ka na naman sa amin.
Ah, kaya umuwi ka dito.
Ah, umuwi ka din eh. Palipad kami na rin lawin. Yan, nasa tapnayugan siya. Okay, tatambang muna natin.
Kaso, naikot nga.
Oh, walang hangin sa taas eh.
Ay, sa akin na, ay, ako, mamaya mo bitawan! Patali eh.
Ah. Ayos na.
Kung yung puno lang ay pagkaalam na naikot pababa ay sumusunod.
Hindi, hindi niya kaya yung pisi. Ito yung gamit natin sa bet naman ah.
Hmm.
Malaki pa tong fishing ito.
Pero kaya din, galit eh.
Pero ayos na yan mga idol. Yo.
Babae.
So yo. Bye-bye. <laughs> Test play lang naman yung mga idol. Test play. Tinest play lang namin yan mga idol.
Pababa na natin.
Ah, sabihin mo sa may-ari ko, ibababa.
Aba, ay depende sa inyo.
<laughs> Test play lang naman yan ah.
Aba, wala akong magpapatay. Oo.
Ah. Ay, tambang mo muna. Yan. Dapat din mo tinatambang to eh. Para kahit lumawit ang ang doon sa may saging na yon. Oo, para kahit lumawit ang pisi, hindi siya gaanong sasabitan kasi di yan, pag dyan mo yan si itinambang. Yan, tambang mo muna dyan, uwi muna tayo. Ah, mga idol, nakapagpalipad na kami. Okay na yan.